Tumayo ka.
Getty. Okay.
Mamaya na pag may bulaklak.
Hindi kasi ano. Doon muna kayo. Ipapatayo pa yung tent. Come here.
Dito muna tayo. Lapag niyo muna dito.
Ay, pero marami pa rin tao.
Sunny, where are we?
Kyle, ibaba mo yan. Tumulong ka doon.
There. There? Yeah.
Ilagay mo na, Sai.
Bakit wala pa yung ano man?
Sombrero ko, ma?
Andun, nalaglag. Kunin mo doon.
Ganda ng mundo.
Mayroon pong dalawang open na pwede rin tayo magpalagay dito. Marami pong open sa tabi ng puno. Pwede po kayo mag-refer ng client sa amin. Pwede po kayo mag-video. Opo, mayroon pong open dito sa na ano, sa tabi ng
Natumba na yung bulaklak. Namgyon, pakiayos.
Naku, pusa pala kayong kasama.
<laughs> Pag naglalambing. Ginagaya yung pusa na.
Meow, baby. Oh, there's Ate Sarang, oh. Meow. Oh, yan. It means yakap. Be careful, Sunny boy. Ito yung silong na tiusog dito.
Tama na yun.
Tama yung silong. Taga saan po kayo dito?
Yung silong.
<laughs>
Ay, Palmera na Caloocan.
Malayo.
Taga dyan ng taga Caloocan.
Okay, we're here.
Uy, no, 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 no. Si Lola yan, Lola.
Lola, that's Lola.
Lola, hello. Oy. Sunny boy, get Jollibee there.
Kaya ilatag na natin ba?
Hi, Nay!
Hi, Lola. Hi, Nanay. Nalipat yung
Hi, Nanay.
Dito na natin.
You wait, oh. Asan yung ano nyo, yung kel, yung ano, ilatad yung para sa bata.
Ang hirap naman itong palaki-laki na to.
Ayusin, anak, tulungan mo ako.
Kel, ito ilagay natin.
Daddy, banda dyan, di.
Ay, ayan na lang yung ano, pagkain.
Kasi may ano doon, yung sapin.
Yan.
Ah, sa pagkain?
Pwede doon sa gilid, ah.
Hindi dito, oh.
Mamaya.
Mainit, mainit.
Dito sa mga bata. Ay, ang laki!
Para bata lang yan, te.
Ang laki!
Ah, bata!
Ang laki! Bata ka dyan.
Luna, say hi. Ah, yan sa akin.
Tanggalin mo na lang ito, anak.
Oh.
Pwede naman ito buhatin, lipat-lipat.
Excuse me.
Yung upuan.
Ulo. Excuse me.
Yan. Okay na, okay na yan, okay na.
Dikit naman yan.
Naku, si Sansan daw hihiga. Hindi daw lagayan ng pagkain yan.
Baka may relatives naman mamaya dyan.
Oh, ayun na. Naku, baka maano gumulong. Uy, uy.
Ay, sa pagkain po yan, nak.
<laughs> Sila daw pagkain.
Dito kayo, dito, dito, dito.
Konti lang naman yung baon na.
Here, here. Naku. Oh, dito daw kayo, mga babae.
Ako na, anak. Ako na gagawa.
Si Buddha daw dyan.
Come here.
Oh.
Come here.
Ate, dito ka, oh.
Ayun ang pag ko.
Dito, Teo. Oh, nagpakilala ka na ba, Luna? Sabi mo, Luna.
Alay na ba? Sabi mo, Luna, I'm Nanay, I'm Luna.
Luna, I'm Saan?
Kabataan ba ako, te?
Video pala. Pag-tripan pa.
Kamatandaan na ako eh.
Anong gulo mo kanina eh? Papunta. Galing sa amin. Oh. Ay,
May mga halaman silang binibenta dito.
Hindi niya, pag di ko sasabay, kagaya Tapos papasok ko ng school.
Yung mga ano, house plant.
Ay, papunta mo lang ng bahay.
Ay, variegated.
Hindi. Siyempre, kasama na yung pamasahe mo pa uwi.
Five fingers.
From the top.
Puro ano, puro house plant.
Papunta ko yung di ba?
<coughs> Mga croton sa dulo.
Init, umuumaambon, mainit.
Umaambon nga eh. Ay, sinusuklayan ka, mami, oh. Sige. Pati kilay, suklayan mo.
Ano, white flower. Ating ko, meron ka. Kompleto yan, ano, adult.